Tayo, manood lang tayo kung anong gagawin niya. Ano, siya panalo eh. Nahiya ka pa. Dapat yung may gulong na. Yan.
Anong grade ka ba?
Oh, so ano ngayon, Ash? Okay na yan sa'yo? Hoy, girls, makinig kayo. Ikaw ba, Ash, okay ka lang na i-share din natin sa kanila iba? Okay lang. Kasi kaibigan naman kayo, di ba? Ayan ha, dahil pumayag si Ashley na i-share sa kanya yung winning niya. Bigyan ko kayo ng 1 minute. And the timers start now! 1. Ash, ikaw magbilang 1 to 60, bilis.
Up to ano pa?
60. 7. 8. Hindi alam ang saan ang punta. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 18. 19. 20. Bilisan nyo. <laughs> 31. Sige, hurry up. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43.
44, 45, 46, 47, 48. Bilisan mo.
Baka umabot kasi ng 200.
50,
Kaya nga tayo.
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, overtime! Time is up.
99 pa.
So guys, dito mo talaga sila makita yung mga bata na hindi talaga sila marunong magswapang. Pero may nakita ko dito, di niya alam gagawin sa buhay. Binigyan ko sila ng 1 minute.
Ah, hindi na.
So ayan na nga, oh, yun yung 1 minute nila. Pero nice job kay, nice one kay Ashley kasi nag-share siya. Ayun, sasali rin daw sila magbibilang.
Wag, alam nila yung ano yun.
<laughs> Hindi sila marunong kasi dapat pinili nila yung mahal, di ba? Tingnan mo naman pinagkukuha.
Sakto lang, okay, go.
Wala pang gulang sa katawan tong mga batang to. Si Ashley pala guys, yung ano,
Pumunta pa sila doon eh.
kam sila.
Ha?
Pag nag-charge na, i-charge sila sa 200. Sige na, sige na. Siya yung winner natin. Siya yung nakachamba na i-sponsor siya ng ano,
Damang-dama mo tapos sabay na sabay ka dyan.
ng school supply, guys.
Naririnig kita.
Tinipid niya talaga yung sarili niya. Ang kulit itong batang to.
Ano lang sa tingin niya kailangan niya? Asan na iba? Tawagin mo na sila. Sa'yo rin to, lapis?
Tawagin mo na ni next na kasi continuous ko to eh.
Okay, lagyan na sila.
Nag-change option.
Halika na kayo.
Hindi, iwalay mo to nak. Masasama to sa presyo mo eh. Wait lang. Kunin mo na yun.
Diyan, pila lang kayo dyan, pila lang.
Hindi, balik mo na to, Han.
Pila lang kayo, nalaglag.
Ano masasabi mo, Julia? Ay, ano?
Thank you po.
Yung alin.
Yung ballpen niyo, ito po.
Sa'yo na lahat yan. Sa'yo na lahat yan.
Sa kanya daw lang. Ito yung ballpen.
Bigyan mo na lang siya kung gusto mo. Okay, lagay ko na ito dito ha.
Okay na si sir? Hindi pa. Ano pa ng barcode mo?
Baka mawala pa na kapitan mo na.
Ano si Punch mo nga yung bambora.
Oh.
Sabi nga na. Ha?
Saan ako kuha?
Diyan.
Wait lang, hindi pala, hindi kami makakalabas yung resibo.
Yung resibo.
Ayun na.
Ay, wala.
Ayun na.
Ito yung mga panalo nila.
Okay. Okay, let's go.
May dala pang suklay. <laughs> May dala pa nga suklay. O, ano masasabi? Happy ba kayo?
Opo.
Oh, happy daw sila. Okay guys, thank you for what?
Mag-aral kayo mabuti, ha?
Mag-aral kayo mabuti ha.
Ano ang motto natin?
Well,
1, 2, 3, go!
di masamang mabuhay ng mahirap. Ang masama ay mamatay ng mahirap.
Okay, thank you.
<laughs> Nice one.